Mas maigot ngunyan ang ginigibong inspeksyon sa mga nagralaog na biyahero sa Legazpi City Terminal. Antes makalaog, maagi sa scanner ang mga biyahero maging ang saindang bagahe antes na ikaag sa compartment kan sasakayan na bus. Kabali naman sa mga pigbabawal na bagahe an anoman na klase nin paputok. Magigrumduman, duwa ang nagadan mantang lima ang lugadan kan masulo ang sarong cargo truck na nakaparada sa BFCT East Metro Transport Terminal sa Kalumpang, Marikina City, alas 9:24 ning aga kan nakaaging Domingo. Sigon sa otoridad, kargado ini ning paputok asin combustible materials na naging kausa kan insidente. Kaya bilang pag-ebitar sa mga siring na insidente, asin para sa kaligtasan kan mga pasahero asin driver, nagkasundo ang Land Transportation and Franchising Regulatory Board o LTFRB Bicol, asin ang pamayo kan Regional Clustered Organization on Public Utility sa Bicol na si Alex Bañares, na maigot na ipagbawal sa mga pampublikong lunadan an pagpalunad ning mga pasaherong may pangargang paputok, huli ta bawal asin delikado kaini.
Although magandang tingnan, pakinggan minsan na may mga pumuputok, pero there is this danger. Andyan lagi yung kaakibat na ano, peligro. So, para maiwasan yan, yun na po ang isa sa pinakamagandang paraan. Kailan pa ba tayo kikilos kung meron na namang namatay?
An 15 taon nang driver ning bus na si Michael Banyaria, pabor nanggad digdi.
Siyempre, natatakot din kami. Ano ba yan? Paputok. Eh, baka lumiyab yung bus namin eh.
Para sa pasaherong si Agnes, mas maray na pig-iigutan kaysa magbasol sa udyan.
Natakot din kami kasi hindi namin din alam, baka sa pagbiyahe namin meron kaming kasamang mga may mga dalang paputok. Kaya naano din kami. Kaya salamat din, pinagbabawal yung ano.
Mientras tanto, padagos man giraray ang pagruso ning mga pasahero sa terminal kan Legazpi, tulong aldaw antes magpasko. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.